Hi guys, magandang gabi sa inyong lahat. Nandito tayo ngayon sa isang kubo. So, samahan niyo ako ngayong gabi. Tuklasin ang mundo ng kababalaghan. Tara.
Handa ka na bang pasukin ang bawat misteryo sa gitna ng kakahuyan? Mga elemento na nagsisigala kung minsan naman ay nagpaparamdam. Mga nilalang na di nakikita ng mga ordinaryo mata sa gabi. Halika't samahan natin tuklasin ang misteryo kasama si REALGHOSTV.
Alright guys, dito tayo ngayon guys. So makikita niyo yung area. Yun o. Ano yun? Kita niyo yung area, parang medyo creepy siya guys kasi daming mga mga ano, maninipis na mga kahoy pero matataas. Ay. So sabi ni tatay, i-ano na natin tong daan dito. Umuulan pa naman. Uy! Wah! Uy! Wah! Hello? Tao dyan? Hello po? May tao po ba dito? Ah. Hello? May nakita ko dito something guys.
Oh my goodness. Ano yun na... Ano, ano yung nakita natin dito guys? Ano kaya yun guys? Dito, dito banda. Eh, katayo dito na hindi ko alam kung tao ba yun or elemento. Ito yung sinasabi nila dito na meron nagpaparamdam na guys. Dito, dito sa lugar na to. Creepy dito guys. So ang gagawin natin dito guys, baga hihiga tayo dito. Minsan guys may pumupunta dito pag kuprasan. Yun, ang daming mga bote ng Tanduay. Hello? May tao po ba dito? Hello? Tinatakot niyo ba ako? Uy! Nasa itaas ha? Hello? Sino po yan? Uy! Wala. Ayan, kung nagtataka kayo guys, bakit ino-off, on-off, on-off ko? Kasi madali lang malubat yung flashlight ko. Kaya ino-off ko to. Ang init kasi oh, medyo mainit siya guys pag nakababad yung high na. So kailangan i-low ko siya. Tapos off, off pag may ano, para at least man lang hindi mainit yung flashlight. Creepy dito no. Totoo nga yung sabi nila, merong nagpaparamdam dito.
So, ayan guys, ah, uh, request to sa atin sa ano, nag-P M sa akin dito. So, malalayo tong lugar na to guys. Uy! Hello? Hello? Oh my goodness. Tingnan natin dito guys. Narinig nyo? Narinig nyo guys. Uy! Jesus nyo. Hello? Narinig nyo? Di ko alam ah kung ano yun. Baka may pusa dito or may daga. Pero kung narinig nyo naman, comment kayo. Nasa ibabaw ng kubo. So pupuntahan natin ngayon. Hello? Uy! Hello? Putik talaga itong lugar na to. Tingnan ko dito. Uy! Uy! Jesus na. Ang klase nga na to. Nagulat ako, may butiki na tumalsik sa akin.
Ay. May nagpaparamdam sa atin guys. So, merong nakatirang elemento dito. Malakas pa naman ng ulan, so malakas sila ngayon. So, dito muna tayo magpapalipas ng ano, ilang oras kasi umuulan. Nabutan tayo ng ulan. Ang layo nito guys, uh, nilakad ko to. Mga twenty minutes lumakad ako papunta dito. So malayo-layo siya guys. Yun nga, meron nagpaparamdam sa uh, kopras, koprasanan na ito. O koprasan. Huy! Umuulan. So dito muna tayo guys. Ah, upo muna tayo guys. Uy! Jesus name. Ayan, tinatakot tayo guys. Tinatakot tayo ng ano dito guys. Ay, lagay ko muna to. Kaya kung nandito ka man, huwag ka sana magalit sa akin. Wala akong balak na ikisaktan, ikay palayasin dito. Dito lang ako para maglibot at papatunayan na confirm yung lugar na ito. Kung nakakaintindi ka ng Tagalog, eh, ayaw kasuko sa kuha. Dili man ko manghilabot nimo. Mag-vlog naman ko diri. Nay agta diri ah.
So, malakas pa yung ulan guys. Lakas ng ulan. Ayan na. So yan guys daw. Uh, meron tayong napansin dito na meron nagpaparamdam. Uy! Eh, kinukulat mo naman ako. Tayo sa kandado. Uy! Ano yun? Hello? Putik na mayroong anong gumalaw dito sa loob. Creepy. Ano yun? Bakit may gumalaw dito? Baba tayo guys. Uy!
Ah, so yun lang guys, hindi na ako magtatagal dito kasi delikado itong lugar. So maraming maraming salamat sa inyo lahat. Sana malike ko share itong video. God bless.